So ayun mga ka-idol, nandito tayo sa Morong Rizal upang i-check yung level ng tubig dito sa ilog. Yan. Mapapansin nyo mga ka-idol, medyo mata uh, ma malakas yung ano, yung agos. Ayan. So yung tigil wala pa ring uh, humpay. Tuloy-tuloy pa rin yung pagbuhos ng ulan. So may pasok tayo mamaya, ititry natin doon sa dadaanan natin kung uh, hindi malalim yung baha. Kung malalim, hindi na tayo tutuloy. So delikado na sa atin kung ipipilit pa natin pumasok. Medyo lumalalim na yung tubig dito. Ah, dito to yan sa Morong Rizal. Ah, napapansin nyo po, ayun. Medyo tumataas na po yung tubig. Tuloy-tuloy pa rin yung pagbuhos ng ulan. So baka mamaya eh, mas uh, lumalim pa. Ito po yung sitwasyon dito sa ano, uh, ilog ng Morong Rizal. Ayan, yung tubig po nanggagaling po yan doon sa Marikina River. Ayan. Sana po tumi tumila na yung ulan at hindi na magtuloy-tuloy para yung tubig hindi masyadong lumaki.